Ko Lord.
Oo, dandahan.
Lumabas na yung ano, na ano, nabibigla eh.
Dahan-dahan.
Oo,
Kailangan dahan-dahan lang pala.
Yan po. Ihahatid na po namin sa bahay niya.
Yan! Play mo daw, Connie.
Eh, naka-play na ako.
Madam Connie. Naka-play na daw po.
Andito na po kami sa bahay ni Madam Verde. Ito po si Lola. Mamaya pa po natin pabubuhat.
Halika na!
Pinagmerienda muna natin.
Mary, naalog, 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 naalog.
Ayan, Doc Nas. Ito po sila. Dito po muna kami nakituluyan sa gamutan po ni Madam Verde.
Huwag mo na bubuksan lahat. Baka alam ng minom ng iba.
Ayan.
Kasi tapos sila.
Ayan,
Natahimik si nanay.
Lola, ano na?
Baka na,
<clears throat> Napagod ka ba?
Eh, ito, nangangalay lang. Gusto ko na sana mahiga.
ah, kasali ka pala.
Yung mahiga na wala nang ano.
Hindi mo yan
Ayoko nga.
Hindi, mahiga lang po, mahiga lang.
Magpapahinga lang ako.
Ayan, magmimerienda po muna, Doc Nas.
Ay, isa pa. Ay, isa pa, isa pa, isa pa.
Ano na, oras na
Pengi pa ako sa isang soft drinks.
Ako, ayaw ko, ah, ayaw ko. Wag mo akong
po ng ano, ng 5:30 na po siguro.
Ba't ilan ba sila? Meron na yung pareho.
Medyo malayo.
May pareho yun.
Ano, Doc Nas, marami pong ano, yun pong gamot lang po muna yung binili namin. Tapos mamaya i-admit natin.
Meron na ba kayo?
Tapos pinag-grocery po natin. Ayun. Para po, kasi hindi naman po pwedeng iinom po siya ng gamot. Kukulangin siya sa kain.
5. <laughs> Pag wala straw binigay mo, walang hose.
Hindi rin po tatalab. Sabi po ng doktor, papakuha po ng dugo, ano?
Walang hose. Tutunggain na lang, walang hose.
Dugo, ayan, madam.
Walang mga stroke mo,
Dugo niya bukas.
Oh, dito
kunet.
Test yung dugo niya, tapos,
po, madam.
Ba't walang stroke?
Walang hose yun.
ayan, tetest po yung dugo niya bukas, tapos kung kailangan po sa may x-ray.
Sino
Yun po yung request ng doktor po.
Yun po ang sabi ng doktor, oh, para po malaman daw kung ano po ang kanyang sakit talaga.
5, 6.
Saka yung ipit nga, yung ipit daw sa ugat, naiipitan daw siya sa ugat dito sa balakang.
Ito.
Pero ang tingin lang sa kanya, ugat na naipit lang daw po.
Ibigay po si Ate Gloria.
Hindi naman,
Oh, yun nga. Eh, yung sa test pa rin malalaman.
doon sa x-ray, ano?
Sa x-ray pa rin po. Pag may x-ray daw, doon malalaman kung may crack ba yung kanyang ano, kung bakit ba siya hindi makalakad.
Opo.
Ayun.
Bali yung magpagamot po pala talaga. Pila, mahabang panahon, mahabang oras, tsaka
Oo, mahabang ano talaga yun.
po ano, yung ganon, kaya po marami hindi nagpapagamot talaga.
Pera. Opo, sa pera po talaga.
Yun, tapos, Lola, hindi naman po pwedeng kabot-gamot lang, ano?
Oo.
Bakit?
Inumin mong maigi yung gamot, ha?
Sige po.
Ayan, ayan si Doc.
Oh.
Magsalita po kayo. Ano yung masasabi nyo kay Doc Nas?
Dok,
Huwag na kayong iiyak. Oh, sige.
Maraming maraming salamat po. Salamat po kayo.
maraming salamat po, Dok, sa pagtulong niyo sa akin, pagpagamot.
Huwag na kayong iiyak.
Hindi ko marinig ang salita nito.
Oh, sige, sabi niya nga, magpagaling daw kayo.
Ay, maraming salamat po. Maraming maraming salamat. Eh, ay,
Wala na pong uulitin.
<laughs> Meron pa.
pa-x-ray niyo pa ako eh.
Ha?
Papa-x-ray niyo pa ako.
Pa-x-ray, pa-x-ray pa ba?
Oo.
Hindi naman na yata.
Tapos hindi yan pa yung matitira na maayos sa bahay.
Eh, sabi pa-x-ray at laboratory pa kamo. Eto nga.
Para maganda yung Pasko nila.
Naku, ang ganda ng Christmas.
Maganda Christmas niya.
Ayan, Doc Nas, at
Maaga pa
Galing naman.
salamat po daw ng maraming salamat at
Maraming salamat po. Sa biyaya na kaaga kong pamasko.
merienda po muna kami.
Salamat po. May merienda po. Thank you, Lord.
Magandang ano, magandang Pasko.
Ayan, naabala po natin si Madam Verde at tsaka yan, si Mami Connie, ayun po silang dalawa yung unang nag-send po ng video.
Ay, nahuli yung host.
At Doc Nas, maraming salamat po. Shout out po kay Ma'am Liz Ram. Doon po sa mga mami, Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Yan.
Merry Christmas po.
Merry Christmas po.
Ako na aga na pamasko ni Mada.
Hanggat maliwanag po mamaya pag binuhat uli si Lola, padadala ko po ito kay Doc, kay Mami Connie, kay Madam Verde, pwede ring Mami dahil may mga anak po sila. Ako eh, walang pag-asa maging tatay, kaya Mami Daddy ko po yun. Yan. Diba?
Sabi ko ba yun?
Yan, update po namin kayo papunta sa bukid.
Ito, yun pala.
Ayan, tuturo po natin yung pagpapainom ng gamot kay Lola.
Paano ba yun? Mula doktor.
Ayun.
Yan.
Panggabi.
Dapat pala, inano ko pala.
Tapos ito po, Doc Nas, ito
Oo nga, eh.
Hindi maintindihan yung sulat.
yung reseta po ng doktor na ano po,
Naku, ang liliit pala ng sulat.
Oo nga, hindi ko na maanuhan 'to, eh.
ano po yung sa dugo, tapos sa dugo,
Kailangan pala malinaw yung matititingin. Yung anak ko, tatawagin ko. Ayun, maganda po. Masyadong maliliit pala yung sulat. Teka lang.
Maliliit.
tsaka po sa
Teka lang. Kukunin ko, tawagin ko lang anak ko.
x-ray. Ito po yung reseta niya. Hindi natin nagawa ngayon dahil alanganin na po.
Maliliit ang sulat.
Tapos, ito po yung gamot. Bukas po, ito naman yung reseta po ng gamot na iinumin ni Lola, ituturo po sa anak tsaka sa manugang. O paano po magpapainom.
Eh, sana ilagay ng ano, yung kung alin ang gamot na iinumin ko, lagay sa oras.
Oo.
Opo, may oras nga po. Ito kung ilan pong
Tsaka yung pangalan.
Ayan na nga, meron na.
lines. 32. Sa gabi ay Tagalog, oh.
Sa gabi.
Yung, ano po, yung sulat ng doktor, medyo hirap. Ano. Bali, tatlo po yung reseta. Ito naman yung unang reseta na iinumin niya pong gamot. Na talaga naman po, ano na raw po, sabi kasi ng doktor, hindi agad kayo nagpa-check up, sana naagapan, di ba?
Ayun na nga, ama ko mo, ilang buwan na.
Kaya,
Napakalayo kasi ng ospital
Umano na yung ugat sa nakakara na.
hindi dito, hindi agad siya inuwi.
Eh, ano po namin, eh, pinapa-check-up namin, ayaw
Tapos nung umuwi kayo rito sa Gapan, nakakalakad pa siya, hindi na.
Hindi na.
Hindi na po.
Ah, binubuhat.
Binubuhat ko na lang po.
Doon na nga po siya nadulas.
Doon na nalungkot sa bundok.
Oo, sa tiles. Sa pinaka kwarto, eh, yung CR.
Ay, doktora.
Ilang klase ba gamot? Ayun no, lahat ng iinumin.
Maraming salamat po, doktora.
2,000, ano lang po yan, 10 days iinumin, 2,000 pesos.
Hmm.
Ay, Diyos ko.
Tapos ang nireseta po ng doktor, pandalawang buwan, 2 buwan, eh di 10, 10, 10, 10.
Ginto. Ang mahal po, ano?
Sobrang abutin po ng 10,000 plus yung iinumin. O baka higit pa. Kaya yung 10 araw, siguro ubusin po muna natin yan bago basta pag
Inaantay sila sana pa.
Tatlong klase yung gamot.
magtatawag po ako dito, pag pwede akong lumabas, tatawag ako kay madam na huwag kayong papakainin kasi kukunan kayo ng dugo.
Mm.
Eh ngayon, hindi na kayo po pwede dahil uminom na tayo ng ano.
Baka di nyo mapansin, may nakahiwalay na isa, ya. Baka malaglag.
Dapat meron kayong garapon na lagayan po.
Meron po.
Meron po.
May lagayan po.
Ikaw kay Tatay Crispin, ikaw medyo nakakaano, ikaw din hindi naman nakakapagbasa ba, hindi ano.
Yeah.
Hindi.
Hindi na.
Si Amang na lang po.
Siya lang, kaya nga po siya ang tinawag ko kasi minsan tenga ko mahina
Oo.
Nahina tenga.
rin.
Ah, mahina rin ba yung tenga po ninyo?
Oo, dito po. Yan, dalawa na rin po yan.
Baka po pwedeng ihingin niya rin ito yung tenga niya.
Kaya ako, mahina rin ang
Ay, hindi na po.
Hindi,
tenga ko, di ko nga na alam.
Okay na.
nanggagamot din ako minsan eh. Lapit kayo rin eh.
Yeah.
Sasampal.
<laughs>
Para parehas na.
Ayan. Magiging doktor pa si Kuya Au ngayon, no?
Nagjo-joke.
Yan.
Eri po yung kalahati.
Kuya Au.
Ayan. Tapos ito, meron po tayong fans na kapatid ni Madam Verde. Papanoorin daw po tayo.
Hello po. Magpapahula din po kami kay Kuya Au. <laughs>
Hulaan ko po. Mukha namang hindi kayo tigang.
Ay, hindi naman. <laughs>
Oh, di ba na? Tumama naman po yung hula ko. Kuminsan eh, yung pagiging kengkoy ko po tumatama sa panguhula.
Ay, si Bossing.
Ano lang po, dala na lang po siguro ito ng ano, dahil kaninang umaga pa tayo, nagkakamot na yung ulo.
Nililibang na lang ang sarili sa pagod.
Ate, meron ka pang ano?
Ano lang po, happy lang po.
Kay Kuya Au, vlog. Picture nila mag-asawa.
Doc Nas, salamat po ng marami.
Ay, pengin din ako. Eto nga, eto na sa iyo na.
Marami pong salamat, marami pong thank you.
Marami kami niyan.
Hihingi ka pa, yan na nga, binigay na nga sa akin lahat.
Mamaya po, ibibidyohan po natin yung paghahatid
Pamimigay ko nga ito.
Lagay mo sa tindahan natin ko na.
po sa kubo ni Lola, ano?
Para lang ni Kuya, no? Ano sila kay Kuya Au.
Gloria.
Gloria.
Hindi pala sa inyong kubo yun.
Gloria.
Sa kubo nung may-ari ni Lola Gloria. Ano?
<laughs>
Makikita na lang po sila doon.
Malinaw pa yung mata ko, may salamin pa eh.
Kaya anak ni Madam.
Ko Lord, lumabas na yung ano,
Oo, oh, dandahan.
Dahan-dahan.
na nabibigla eh.
Oo,
Kailangan dahan-dahan lang pala.
Ah.
Yan po. Ihahatid na po namin sa bahay niya.
Siya! Kuya Au. Play mo daw, Connie. Madam Connie.
Eh, naka-play na ako.
Naka-play na daw po.
Ayaw mo, ma. Naka-YouTube ka.
Ay, takatapak.
Hindi na po.
Muna namin kuya na kuya.
Ah, sige po, sige po.
Bakit?
Sige, diretso mo.
Uy, malapad din pala daan dito. Dati makita dito nung araw. Malapad na pala. Malapad na yung naging daan. Oo, dati maliit yung maliit. Ay, malapad na.
Opo, ayan po yung dadaanan po. Ay, naku. Nasapit niyo pa ako. Unang punta namin dito, sa bukid kami lumusong. Ah, basta tubig.
Ayun, ito, lumapad na rin dito. Lumapad.
Hindi namin alam ni Bert saan kami tatapak kasi tubig na.
Ha?
Bukid na yung tinapakan namin.
Yung kay Epil ngayon, maliit na maliit lang yun. Ba't ang laki-laki na pala ngayon? Nahulog pa ako dati rin kakitid. Malaki ka na. Sayang kung makakapunta pa.
Mabilis din magbuhat yung manugang ano.
Eh, sanay na sanay na yun. Kasi ano, pinapakod.
Sanay sa buhatan. Tingnan mo oh, naiwan tayo.
Ano yung pinapakod? <laughs> Sanay sa bukid.
Oo. Buti na lang malakas.
Oo. Kung wala yan, kawawa si Nanay Gloria. Kung wala si ama, walang bubuhat.
Kaya nga, alam bubuhat ano kung wala yung manugang.
Hindi naman kaya ni Joanne yun.
Hindi nga ala. Iyak na lang sila mag-ina.
Oo. Kaya ito siguro natin sa Laana.
Ay, diyan ba yun?
Oo, ito yung sa Laana dati. Wala kayong ilaw dito?
Solar lang gamit nila.
Ay, solar? Eh, pwede na yun. Basta may ilaw. Pwede na yan. Basta may ilaw kahit solar.
Ay, ito na po kami sa bahay ni Lola Gloria.
Eh, gusto nyo maypay nyo, Nanang Gloria.
Ay, salamat.
Opo. Eh, ang lakas ng aircon nyo rito, no? Ang lakas. Oh, ang lakas ng aircon nila, lakas ng hangin.
Masarap dito mamahinga.
Kaya masarap dito.
Dapat, tabi-tabi po, baka po hindi nyo kami nakilala, may manuno pa kami. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi.
Hello po.
Tabi-tabi po sa inyo.
Oh, mag-thank you na, mag-thank you kayo kay ano, kay Doc.
Kay Doc.
Shout out kay Doc. Thank you very much.
Thank you very much, Doc. Yan po.
Maraming maraming salamat po, Dok.
Kaya sa mga binigay mo, itutukan mo yung grocery niya.
Sa pinagpaalam mo sa akin itong Pasko, ngumunang Pasko.
Meron po yung upuan.
Maagang Pasko.
Maagang Pasko. Maraming salamat po sa biyaya ng bigay mo sa akin ng pagpagamot at pagbili niyo sa akin ng kailangan ko pagkain. Ay, makakalakad na sana man po ako.
Ayan.
Ito po yung
Ang dami yung grocery, oh. Kompleto yan.
Daming grocery.
Meron siyang toyo, patis,
Po.
may free gamot.
mga gamot, tinapay, ay kape.
Gamot. Yan, hindi ka nasisigaw.
Pati yung nagbabantay, may kape, siyempre.
Oh, may
Ah nga.
Hindi lang, eh, siyempre.
candy rin yung bantay.
Ay, oo, may candy rin.
Ay, may candy rin yung bantay. May kape pa.
Siyempre. Kompleto yan.
<laughs> May noodles.
May Maggi Sabor.
Galing nga.
Tapos kamo, yung masarap na tinapay talaga, binili ko siyang gardenia.
Ay, salamat.
Yun. Lahat ng ano, yung pangala.
Lahat ng pangangailangan, di na pupunta ng tindahan.
Hindi na kayo pupuntang tindahan ngayon. Meron na rin sardinas, meron noodles. Ayan, kompleto yan. Ang wala lang pala, at toothpaste.
Oh, minalimutan.
<laughs> Dok, nalimutan ko yung toothpaste.
Eh, wala naman daw pong ipin si Lola eh.
Hindi. <laughs> Wala palang ipin.
<laughs> Wala daw pong ipin.
Wala akong ipin.
Ala, Dok, kaya pala na hindi ko naalala yung toothpaste kasi wala palang ipin.
Walang ipin.
<laughs>
Wala pong ipin. Ayan, natatawa po si Lola Gloria.
Pakita mo kay ipin mo na ng Gloria.
Ah, walang ipin nga pala, kaya pala.
Wala akong, naku.
Mumumugin na lang niya yung toothpaste. <laughs>
Sabi kay Nanang Gloria, ay Bactidol.
<laughs> Ay, Bactidol pala,
Magmumumog.
Mouthwash.
Oo, Bactidol na lang.
nakalimutan na.
Kaya yung
So, sunod, pag
Mum,
ano,
nagbigay ng budget si Doc,
pa.
oo.
Bactidol pala kailangan.
Para wala siyang ano, malinis.
Oo nga, malinis yung bibig niya, no?
Oo. Malinis ang bibig.
Sa susunod.
Wala siyang ipin eh. Wala siyang toothbrush eh.
Susunod, pagka nagbigay
Kaya po
Bigyan man lang
si Doc.
ganon.
sana ako ni Doc ng ano eh.
Shout out po,
Yung
Ano po ba?
Doc!
aking kailangan eh.
Thank you, thank you very much!
Ano po ba kailangan nyo?
Eh, yung radyo.
Hi, Doc.
Ay,
Hello po!
Para libangan ko
radyo.
Thank you po sa biyaya!
rito.
Ay, bibigyan nga kayo ng bahay na tutulugan nyo na maayos po.
Ayan, ang ilaw lang namin.
Yun.
Ayun na nga, eh wala man akong paglibangan dito.
Yung ano, yung komportable kayo.
Medyo malapit-lapit sana, no?
Ayan, Doc, yun nga po pala yung isang ano ko, makikiusap ako sa inyo eh. Kasi itong to, nagbago po isip nila doon dahil wala pong CR doon sa bahay na yon, nasa malayo pala. Tapos poso po, ang layo pa rin. Nahiya po silang magsabi sa inyo kaya po hindi sila nakapagsabi. Ngayon, eh nahihiya silang masabi kaya ayun na tumanggi pala sila doon. Pero Dok, tulungan mo talaga sila, kailangan po talaga nila ng tulong. Makalipat po sila ng bahay. Kasi po dito, Paskong Pasko sila, napakadilim po. Hindi lang madilim, andito ko kitang-kita po ang kahirapan ng buhay nila. Sa pamamagitan niyo po, eh, mababago po yun. Kaya pagpalain pa kayo ng Panginoon. Pahabain po yung buhay niyo, payamanin pa kayo ng payamanin. God bless po, Doc. Salamat po.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Merry Christmas, Dok. Maaga akong pamasko.
Ayan, advance!
Aga akong pamasko, Dok.
<laughs> Magandang pamasko.
Oh, paano gabi na po.
Merry Christmas, Happy
Po,
Kami.
New Year.
paalam na po.
Oh, mag-thank you na kayo.
Sige po.
Aalis na kami.
Thank you po.
Dok.
Salamat
Pasensya na po
Ayun.
po.
kayo.
Oh, thank you, thank you po, Doc.
Thank you, Doc. Salamat.
Ayun.
Pagpalain po kayo lagi ng Panginoon.
Sana po marami pa pong matulungan katulad po ni Nanang Gloria.
Marami pa kayong matulungan.
Thank you, thank you very much.
Oh, sige na.
Sige po.
O, Joanne.
Habang umaalis
Sa
Thank you po.
tayo ngayon,
Kayo
susunod na lang po.
kuhanan mo siya.
magugutom.
Ay, samahan mo.
Kuhanan mo siya habang umaalis tayo gano'n.
Sige, sige, tara, tara.
Samahan niyo.
So, pag gano'n, no?
Sige, salamat sa inyo ah.
Pag gano'n, no, habang umaalis tayo, pag gano'n. Ayan, ayan, hawakan kita.
Baka ako malaglag.
<laughs> Bye-bye po.
Sige po, bye-bye.
Ihatid mo muna tayo.
Ayan na. Dito nga lang muna tayo daan. Para, ano, oo nga.
Hindi, mauna kayo para makuhanan ko.
<laughs> Napakahirap talaga, Dok, ng daan din eh.
<laughs>
Kaya ano, nung nakita ko sila Nanang Gloria, ako'y naawa. Lagi akong gusto kong magbigay pero kulang din ako.
Walang ahas dito.
Kulang sa pinansyal.
Wala siguro kasi ilang balik na kami dito hindi kami natutuklo, eh.
Ay, may poso pala dito.
May poso nga sila.
Ayan, may poso sila.
Ayun pala, oh.
Oo nga.
Ay, dapat sementohan niya, no?
Eh, wala naman sa mento eh.
Ewan lang kung buhay.
Ay, lupa.
Eh, doon naman pala sa putik.
Oo nga.
Ere yung poso po nila dito naman.
<laughs> Tapos habang naglalaba ka dyan, may tutuka siya.
Eh, kaya nga, dapat sinemento ka man ninong, ano?
Kahirapan nga ng buhay, hindi na rin nga nila maano.
Di na naisip kung anong saan sila pupunta.
Wala, isa lang pera eh. Pangkain lang nila yung ano eh, minsan wala pa eh.
Kaya, kasi ang mahirap ito paggabi, sinumpong ng sakit.
Yan nga. Wala.
Mahirap dito eh. Ba't naranasan natin kahirapan dito kahit gabi umaahon tayo sa buhay.
Kaya nga, di ba doon na kami nakatira ko ni, oh, sa may puno na yun, oh.
Diba? Ayan, oh. Ako nahulog pa
Diyan?
Oo, doon kami
Ayan?
ako sa pirit na yun eh.
nakatira yun. Sa puno na yan.
Maliit na pirit eh.
Kasi sila Marlon doon sa isa na yun.
Ah.
Pero kami nakatira dati.
Oo, nung maliit kami, doon kami. Kaya mahirap talaga doon. Tapos ang dami pang ano dyan.
Mahirap ano.
Nako, ang daming ibon na napakalaki ang ibon, marami.
Tabi-tabi po.
Maraming mga aswang.
Baka mamaya mga aswang na yan.
Oh, napakarami, napakarami ko ni. Nagbubukas ng bubukas
Tabi-tabi po.
Hindi, namulto ako sa inyo kanina.
ng binto. Ay, bakit? Ano nangyari?
Naglilinis ako.
Oh.
2 beses dumodoorbell, walang tao.
Hala ka.
Nagdo-doorbell nga doon.
Ako po, may nagdo-doorbell.
Sa gabi may nagdo-doorbell.
2 beses akong tumatayo, wala naman tao.
Alas 12 ng gabi.
May momo nga dun.
So po, alam mo sinabi ko, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, huminto.
Wala. Wala kamong tao.
Diyos ko, sabi ko, gano'n, wala naman tao. Sabi ko, bakit dumodoorbell?
<laughs>
Hindi ako doorbell ng kakasalita kasi baka akala yan.
Nag-ano sa iyo, nag-hi.
Naku po, 2 beses.
Hi.
Nakaupo kasi ako si nililinis ko si Gaan Yumi sa kalikuro.
Oo. Mm.
Nagkandadulas ka mo, kakatayo. <laughs> Kasi akala ko may tao, 2 beses nagdo-doorbell.
Eh, nagdo-doorbell talaga doon. Kaya rin sabi ko pagkagabi, may nag-doorbell, huwag kang bubukas.
2 beses. In Jesus name, in Jesus name, sabi ko na lang, in Jesus name.
Hayaan mo lang siya.
Nagkandasalpak na ako, kakatayo.
Sa akin iniwan nila ako dun, eh.
Ako lang.
Yung mga sandok naggalawan, eh, nakaharap ako.
Ninyo? Oo.
Ginawa ko, ginalaw-galaw ko rin.
Wala naman ako nagdo-doorbell.
<chuckles> Pero walang hangin, gumalaw yung mga sandok.
Bakit may dumodoorbell?
Takot ko, eh.
Nung nag-in Jesus name ako, nawala yung kilabot ko. Puro in Jesus name yun ang tinawag ko.
In Jesus name lang.
In Jesus name, in Jesus name po, in Jesus name.
Ako sabi naku kako may kasama ako rito, tinatakot ako.
Sabi ko, bakit sa akin nag-doorbell? Ako na tao din eh. Wala naman ako makakita ng tao. At dulas pa nga ako sa Sa'yo, pag nagkakaapura. Ay, magpupunta ako.
Oh. Yan po. Paahon na kami ng kalsada.
Kuya, gabi na. Baka mamamatay yan.
Sabi dyan?
Oh, hindi naman ang sabi ko. Baka maano ka. Pero pagka nagka, ano ka, may ramdam ka, punta ka lang sa akin, gagamutin kita.
Ay, tama na po.
Makikiraan po kamo.
Oo.
Sabi na si Bagit.
Ah, gagamutin kita, kuya, pagka ikaw ay namatanda. Manggagamot ako eh.
Yan po, malapit na kami makaraos sa daan.
Ay, meron ka pa pala. <laughs>
Mhm.
May naka-live pa pala.
Yes.
Malayo eh. Malayo-layo din eh.
Layo-layo, pagdating daw hingal, medyo hingal na. Yan po.
Hindi na sanay nakakalakad doon eh.
Ayun po si Kuya Au. Nag-aabang po sa amin.
Di ata ni solar nila, ba't napakahina?
Ano ba?
Hindi pa binubuhay. Kasi mauubos na yan.
Masyadong maliit.
Ayan na po.
Ay, hindi nyo pa bilaw?